Hello mga kandining! Welcome back sa aking YouTube channel! For today's video ay nandito po tayo sa Greece. Ayan, makikita natin yung araw na papalubog na.
Moon, meet the sun.
At dito naman sa kabila is may buwan na. Papalabas na yung buwan.
Hi! So, yan guys, oh. Nasa dagat na si Neneng Cel nyo. <laughs> Ano sila dito, no? Ang, kung gusto mo mag-boating-boating, marami silang mga ano dyan, oh. Boat. Tatalon ako. Yeah. Ay! <laughs> Ang bigat na kasi ng katawan natin, so kailangan sana natin punta tayo doon, oh. Kailangan na natin ilubog yung paa natin sa dagat. Doon na tayo. Ang daming naliligo doon. Pwede din, pwede ka din doon. May mga buhangin. Sa buhangin, basahin natin yung paa natin doon sa tubig ng dagat. Dito kasi hindi pwede. Kasi walang buhangin. At saka malalim. Malalim yung tubig. Sa Pili-, sa Pilipinas, pag ganito ng oras, ano na, madilim na. Sa Dubai din, madilim na yung, yung alas siyete. Mag-alas otso na nga eh.
<laughs> Mabuti nga eh, ano, may hangin. <laughs> Pupunta tayo doon, ha? Makikita na yun. Sa tabing dagat. Kita nyo, alas, mag-alas otso na, pero ano pa, maliwanag na maliwanag. Ano yung babad ko ng paa ko. Sabi daw nila eh, maganda yung tubig ng dagat sa pag sumasakit daw yung paa. Oo guys, masakit talaga yung paa ko. Yung talampakan? Yung talampakan. Yung masakit. Kaya binabad ko siya doon sa dagat. Natakot kasi ako, malalaki na yung alon. Malaki na yung alon ng dagat. Naka thirty minutes din ako siguro dyan sa ano, pa bababad-babad ng paa ko. Ang laki na, oh, konti-unti. Oh, ayan. Lumalaki na yung alon. Nakakatakot. Baka <laughs> maano ako doon. Dalhin ako ng alon. At least nakababad ako ng paa ko sa dagat. Sana mawala na yung kitsa. <laughs> Yung kitsa ng paa ko. Ganyan na siguro pag nagkakaedad na, no? Oo. Parang ibon eh. Masarap mag-walking-walking. Mga ganitong oras. Past eight na, oo. Pero ano, talaga ma hindi mo na maramdaman yung init. Maliwanag pa pero hindi na masakit yung araw. Marami din nagbabiking, naliligo sa dagat, walking, walking, running, running.
So guys, pagbababay na ako sa inyo. Kasi uuwi na kami. Dito na kami papunta ng bahay nila. See you next videos, guys. Thank you for watching. Yeah, bye.
Uh, yeah. Bring you up. Yeah, come on.